Pero Rash, gusto ko munang malaman kasi marami akong mga kaibigan na nakasama mo sa pelikulang Wild Boys.
Hmm.
'Di ba? Na-interview ko na halos lahat sila.
Yeah, yeah.
Parang it's our first time na mag-meet, na magkaroon ng uh, ganitong klase ng chikahan.
Yeah, yeah.
Pero ikaw, Rash, paano nag-start yung journey mo sa showbiz?
Ah, galing ako sa ano, eh, galing ako sa probinsya. Prop ah, probinsyano ako then construction boy ako before.
Mm. True.
Yeah, then undergrad din ako sa school.
Wow.
Then nung nag-stop akong mag-aral, may naka-discover sa'kin sa Pampanga, yeah. Ah, event coordinator, parang gano'n, sa mga pageant-pageant. Then sumabak ako, pero pinag-isipan ko kasi mahiyain ako before.
Mm. Oo.
So parang inisip ko, "Kaya ko ba?" Gano'n, gano'n. So ako naman sabi ko, opportunity. Sabi ko, "Hindi na maulit 'to." Tinry ko, ginrab ko hanggang sa hindi ko expect na mananalo pala ako dun sa pageant. Then yun ang magiging tulay ng ano ko, then naging model ako.
Ah.
Hanggang sa na-discover din ako ng Viva na kunin nila ako as an actor. Then yun.
Wow. Very inspiring naman yung story mo.
Yeah.
Pero, um, if you don't mind me asking, may half ka?
Ah, yeah.
Kumbaga, hindi ka full-blooded Filipino kasi looking at you, pag tinitingnan kita ngayon, parang may ano eh, parang feeling ko yung half mo parang talagang pang foreign eh. Kasi grabe po, ang tangos po ng ilong talaga mga ka-vibes.
Yeah.
Yes, talagang parang ano, gusto po niya akong ano talaga, sagiin, gano'n.
Yeah.
Yeah. O yung sagiin, di ba?
Ah, yung dad ko, yeah, Pakistani. Then yung mom ko half American then Filipino. Yeah.
Oh, ang galing, Rash, di ba? Parang, parang pwede pang magpakailanman or pang M M K siguro yung kwento mo, no?
Ah, actually naano siya sa Rated K, kay yeah, twenty twenty-two.
Na-feature na before. Okay. Talaga. O, pero tingnan mo naman, 'di ba?
Yeah.
Grabe talaga yung buhay, no? Very ano siya, ah, totoo yung kasabihan talaga na bilog na bilog ang mundo kasi not for anything. You mentioned kasi na you're from construction before, na hindi mo natapos yung studies mo, nag-stop ka, tapos na-discover ka sa pageantry.
Mm. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Hmm.
Nung time na ginagawa mo yun, dumat naisip mo ba ni minsan sa isipan mo na posibleng mangyari itong lahat ng nangyayari sa career mo?
Actually, hindi. Hindi talaga siya sumagi sa isip ko kasi unang-una mahiyain ako. Sabi ko, "Hindi ko kaya." Sa school pa nga lang kahit pupunta pa lang ako sa harap mahihiya na ako. So, ano dito pa sa industriya ng showbiz.
Yung mag-showbiz ka pa talaga, oo.
Yes, then yung look ko hindi naman din talaga ganito na parang masasabi ko, yeah, nag-glow up ako, yeah, nag-glow up ako. Pero hindi kasi ganun yung ano ko, parang mababa mababa talaga yung tingin ko sa sarili ko before.
Hindi mo nakita ever? Before.
Yeah, wala akong confidence, gano'n. So, ako din hindi ko expect. Then siguro nilakasan ko lang yung loob ko na sinabi ko sa isip ko, kung mahiyain ako wala din naman akong pupuntahan kahit saan ako mapuntang larangan.
Oo.
Kahit sa construction ka, kahit sa anong work mo, 'pag mahiyain ka walang mangyayari sa'yo, eh.
Totoo. Kapag hindi mo ginawan na yung sarili mo ng diskarte o kaya hindi mo inisip na parang, teka, kung hindi ko gagawin 'tong mga bagay na 'to, baka hanggang dito lang talaga ako, ganon.
So yun lang. Exactly, yeah. Tama, tama. So yun ang tumatak sa'kin kasi sinabi yun sa'kin ng tita ko.
Oo. Totoo.
Kasi photographer yung tita ko, sabi niya, "Photoshoot kita." Nahiya ako gano'n, gano'n. Sabi ko, "Nahihiya ako, walang mangyayari sa'yo kahit saan ka mapunta." So, ako naman tina tumatak sa isip ko yun then ginrab ko talaga siya. Hanggang sa yun, ah, kaya ko naman pala.
Hmm. Totoo.
Kaya ko naman.
Speaking of construction, ano yung mga nagawa mo? Nakapag-build kayo ng mga building, bahay, ganun?
Ah, actually bahay lang ako, eh, hindi ako lumabas ng province.
Ah, talaga?
Hindi ako luma yeah, kasama ko yung yung mga gano'n, yeah.
So mga mansion-mansion yung ginagawa niyo, ganyan?
Kasama ko yung tatay ko nun.
Ang taray.
Ako yung laborer, then mga brother ko, gano'n.
Oo. Ang galing, nakakatuwa, 'di ba? Nakaka-amaze kasi alam mo, bago natin yan napag-usapan, bago mo na brought up dito sa programa yung kung ano yung naging background mo before, bago ka naging artista, bago ka naging model, naging, ah, part ng, ah, Vivamax or ng Viva.
Yes. Mhm.
Kanina parang while driving naisip ko, walang trabahong ano ah, yung akala natin, 'di ba, kunyari ito yung ginagawa nating trabaho.
Mm, yeah, yeah.
Pero pagka nakipagkwentuhan ka sa iba na yung trabaho nila is ganito, kunyari sa office, yung ganito, sa gan-, sa, ah, sa mga fast food or any, kahit anong trabaho.
Yeah.
Sabi ko, pare-parehas, no, yung uuwi tayo ng pagod, itutulog mo na lang kasi pagod na pagod ka, tapos kinabukasan, ah, another grind and laban na naman.
Hmm.
So parang ganun din, yung pinanggalingan na parang kapag ikaw din talaga yung nag-stand for yourself, ikaw din yung makakapagbago nung destiny mo, nung tadhana mo.
Exactly. Gano'n. Yes, actually nasa sa'yo naman talaga yun, wala naman sa ibang tao, eh.
Mm-hmm.
Kailangan mo talagang gumalaw para umusad yung ano mo, yung buhay mo.
Pero you're blessed kasi yung na-discover ka na sa pageant world, di ba?
Yeah.
Kumbaga parang kahit sobrang hiya mo, kahit na sobrang takot ka na humarap sa maraming tao, talagang go.
Exactly, yeah. Mm, kasi takot ako, eh, unang-una iniisip ko nun na parang, "Di ako marunong mag-English, di ako fluent until until now, actually until now hindi ako gano'n ka-fluent sa English.
Marami sa atin yan, yung nahihiya, oo.
Then dun dun ako nahiya sabi ko baka 'pag nagtanong sa akin ng mga question and answer baka matameme ako lalo akong mahiya.
Baka manginig ka na lang bigla doon, di ba?
Yes.
Oo.
Ayun.
O, kamusta? Inaral mo? Or kahit papaano nag-, mag-, nagbasa ka ba? Ano yung naging ano mo, ah, tulong sa sarili para dun sa weakness na sinasabi mong yung sa English?
Hmm.
Paano mo siya, ah, pinagpursigihan?
Pinag pinaghanda. Yes, actually nag-ano ako ng parang sa Google, yeah. Nag-ano ako sa Google na sabi ko kailangan ko, sabi ko para hindi naman ako mukhang kahiya-hiya.
Yes.
Kahit konti lang yung maintindihan ko dun sa mga sa sagot, ah, ay sa tanong at least may masagot ako kahit papaano. So, kaya sa awa naman ng Diyos, Diyos ko nairaos ko naman yung pageant then siguro tama naman yung sagot ko kasi nanalo ako, eh.
Totoo.
So yun.
Oo. And then, saka sa ano yan, bukod sa tama yung sagot mo, for sure, yung dating mo din kasi talaga mismo sa entablado.
Yes.
Yes. Parang nga, ano eh, nakikita ko sa'yo, kamukha mo si Joko Diaz.
Si Joko Diaz.
May nagsasabi ng ganun sa'yo?
Ah, madami, madami.
Diba? Kamukha niya si Joko Diaz, in fairness. Nakakatuwa. Tapos, ang first project mo sa Viva ay?
Ah, yung Palitan ni Direk Brillante, kaming dalawa ni Luis Hontiveros.
Oh, My God! Belated happy birthday kay Luis. Ay, sasabihin ko sana kay Lulu kasi Lulu yung tawag ko sa kanya dahil Luis Hontiveros.
Yeah, yeah, birth birthday niya nga nung isang araw.
So, nung isang araw yan, grineet ko siya, ayan. So, nag-reply naman siya, miss you, Luis.
Hmm.
Dun kayo, nag-unang nagkasama.
Oh, yes, ni Luis.
Antaray.
Launching movie ko din yun, yeah.
Talaga.
Yes.
Eh, paano yun? Hindi ka natakot? Kasi di ba ang sexy nun?
Ah, yeah, super sexy nun. Actually hindi naman. Actually nga dapat may frontal ako dun kaso di natuloy, ah.
Sa next na lang.
Ah, sana.
Antaray! Uy, grabe, ang tapang mo naman.
<laughs>
Bakit naman, ano, frontal na yung pinag-uusapan, pero laban na laban ka.
Ah, before, yeah, kasi Di Direk Brillante Mendoza yun, eh, parang ano ba yes.
Mga Coco Martin yung mga nagawang, ano nun, yung malalaking mga pangalan ni Direk Brillante.
Yes.
Yes, di ba? Dami-daming mga awards sa international, ano.
Parang parang sabi ko sa sarili ko, wala akong karapatang tumanggi, kaya gano'n.
Mm-hmm. Totoo.
Tsaka Ah, 'yan nasundan naman ako ng kay Direk Joel Lamangan, Direk Darryl Yap, 'yan.
After Palitan, grabe, Joel Lamangan, Brillante Mendoza, yun yung mga nakatrabaho mo agad-agad.
Hmm, yes, yun ang ano ko.
Antaray. Sa acting, paano ka naman nag-ano doon, nagpakitang gilas? Eh, di ba kung dati parang pageant pa lang yung kinaharap mo, ngayon naman may camera na, ipapalabas.
Ayan.
Artista naman itong pinapasok mo naman.
Actually, nag-workshop naman ako before, then kay Direk Brillante may workshop naman din bago kami nag-shoot.
Aha.
Tinuruan naman niya kami ng mga basic ano, then okey naman kasi natural naman kasi yung ano, eh, walang script.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, parang sa'kin mas prepared ko yung gano'n. Yun, parang natural emotion lang ibibigay mo, natural na lines yung ibibigay mo, gano'n.
Hindi ka hindi magpapaka-O A kasi nga yung camera naman yung hahabol, ganon.
Yes. So, nasa sa'yo na yun kung paano papagandahin yung ano, eksena. So, gano'n.
Mm-hmm.
Then after nun, Direk Joel, actually natakot ako Direk Joel.
Oo.
Sabi ko, "Kaya ko ba 'to Direk Joel?" Sabi ko, "Natatakot ako baka masigawan ako, mawala ako bigla sa eksena." Tapos sabi sabi ng mga ano ko, manager ko, "Kaya mo 'yan, Direk Joel 'yan para maganda yung portfolio mo." Ginrab ko siya sabi ko hanggang sa nasanay ako. Sabi ko, "Gano'n pala, okey din pala."
Uh-huh.
Sabi ko, parang wala lang. Actually, gusto ko nga maka-work ulit si Direk Joel.
Nirelax mo lang.
Yes.
And the rest is history.
Hmm, yeah.
Oo, taray.
Yun, gano'n.
Eh,